Obstetrician na manganganak, nagpaanak muna ng pasyente bago isinilang ang sarili niyang baby. Manganganak na lang, naka-duty pa. Ganyan ang nangyari sa isang obstetrician sa Frankfort, Kentucky na naghahanda na sanang manganak pero inuna muna ang kapwa niya pasyente na nangangailangan ng immediate medical attention. Kung naging matagumpay ba ang pagpapaanak ng buntis na doktor? Eto, isang araw nagtungo sa Frankfort Regional Medical Center ang obstetrician na si Amanda Hess, hindi bilang isang doktor kundi bilang isang pasyente para isilang ang kanyang second baby. Habang inaantay ni Dr. Hess na magsimula ang procedure para sa kanyang pagle-labor, napansin niya na sa kalapit niya nga kwarto ay merong babaeng nagkakaroon ng contractions at nakita rin niya na merong mga nurses na nagtatakbuhan. Sa kasamaang palad, noong mga oras na yon ay wala sa ospital ang kanilang on-call OB-GYN at nasa biyahe pa lang pabalik ng ospital. Mabuti na lang at nasa hospital itong si Dr. Hess na bagamat malapit na rin manganak ay walang pagdadalawang isip na tumugon muna ha sa tawag ng tungkulin. Lalo na at nakapalupot na umano ang umbilical cord sa leeg ng baby ng pasyente at humihina na rin ang heartbeat ng bata. Sa tulong ng buntis na doktor, matagumpay at ligtas na isinilang ng pasyente na si Leah Holiday Johnson ang pang-apat niyang anak. Samantala, pagkatapos ng tila isang normal na araw na trabaho, bumalik si Dr. Hess sa kwarto kung saan siya naka-admit at pagkalipas lang ng 11 oras ay winelcome na niya ang pangalawa niyang anak na si Ellen Joyce. Sa mga female doctors dyan, pwede niyo bang i-share ang kakatuwang kwento ng pagbubuntis ninyo while on duty?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.